Artista ako at gustong-gusto ko yung pakiramdam ng sasaktan.
Tanggalin ko ito dito, Par.
Ha?
Tanggalin ka.
Oo, oh, tanggalin mo muna.
Iniisip ko na lang ang kasabihan na no pain, no gain.
Sandal mo lang muna. But, basta,
Na baka kapag marami akong pain na nakuha, baka mas marami akong gain na matatanggap.
basta hanapan mo sandalan yan. Dito, pwede yan dito. Sandal.
Tanga, no? Wala eh. Hindi ko rin talaga ma-explain, Mama Mia. Basta ang malinaw sa akin noon ay nag-iisa lang ang babae sa mundo at si Kathleen yun. Kahit pa sabihin ng mga barkada ko na marami pa namang ibang babae dyan. Oo nga, maraming ibang babae sa paligid, pero nag-iisa lang
Matibay ito guys, hindi ito guys.
Paring ba tinamaan yan, guys?
si Kathleen para sa akin.
Ha?
Paring?
Tama yan. Marami nga, marami itong ano eh.
Tumungtong kami ng fourth year college, maraming nagbago sa paligid, pero hindi doon kasama ang nararamdaman ko, Mama Mia.
Ito pare. Marami itong butas. Hindi na ito matanggal.
Hindi ko tuloy minsan alam kung pagmamahal lang ba talaga kaya pumapayag akong magpakulong sa ganoong sitwasyon o mas may malalim pa akong rason.
Plywood din, di ba? Hmm, matibay ito.
Natatanong ko na rin ang sarili ko noon, Mama Mia, kung na-obsess na ba ako kay Kathleen.
Kung nag-flex ito matibay.
Pero hindi, kahit na ano pa
Hindi ko na yung pinatay ito, pare.
Ha?
man ang tawag doon, Mama Mia, pagmamahal mang
Hindi ko na pinatay ito. Hinabol ko yung nandito eh. Pero pantay naman dito.
Pantay. Sige.
tunay o obsession, para
Hindi naman masyado ano yan.
Hinabol ko yung bakal dito.
sa akin ay handa kong tuparin ang pangakong binitawan ko sa kanya noon sa chapel,
Masakit sa daliri ah.
Tagal ka.
na handa akong maghintay kahit gaano pa katagal.
Bari na guys.
Mama Mia, nasa loob ako ng simbahan nung biglang may tumawag sa pangalan ko. Nung lingunin ko siya, Mama Mia, ay nakita ko ang babaeng pinakamahal kung saan talaga sa akin ang
Para makinabangan mo, buta nakasama ka dito sa paghukay, nalaglag ka pa rito.
Pero masisisi ko ba o masisisi ba ako ng kahit sino?
<laughs> Nagpapadugo ka pa dito, kailangan makaligo ka.
Meron siyang
<laughs>
Bigay todo at buhos lahat-lahat ng sayo. Sa totoo lang, nang malaman ko na tinuloy niya ang pagsagot sa lalaking yun na hindi ko kilala, paano kapag nalulungkot siya? Kaya ba siyang patawarin at pasayahin ng iba? Napakasakit. Yung sakit na hindi mo mahanapan ng tamang salita para mailarawan mo kung gaano talaga kasakit ang nararamdaman.
Guys, abot ba sa kanto yung ano? Makapag ano sa kanto, yung pa, para matatama doon sa ano, paring.
Nawala ako sa focus pero pinaglaban ko, Mama Mia. Pinilit kong ipasok sa isip ko na kung masisira ang diskarte at buhay ko, ay baka lumabong maging kami ulit ng babaeng pinakamamahal ko.
Butasan mo yan para makaano sa paring din.
Kahit komplikado ang aking lahat, Mama Mia. Sinabi ko na lang sa sarili ko na hindi naman siguro ako pababayaan ng Diyos kasi nagmamahal lang naman ako ng totoo.
Pero sa totoo lang, araw-araw, gabi-gabi, umaagos ang luha sa aking mga mata habang sinasabi ko sa sarili ko na mahal na mahal ko pa rin ako, Mama Mia, pero hindi pa rin ako nagpatalo. Gusto kong patunayan kay Kathleen na maipagmamalaki niya pa rin ako. Mama Mia, sa tuwing nagkakasalubong kaming dalawa sa campus ay iniiwasan niya ako ng tingin. Habang ako naman ay pilit
Winner pala to. Sukatin mo dun, pre. Sukatin mo nga dun. Kung malalim. Malalim yaw. Kel, dun oh. Sa dulo, sukatin mo nga.
Ha?
Hindi mo.
Malalim sa dulo?
Hindi nga.
Malalim.
Sige ano.
Hindi mo naman mo eh.
Hindi.
Hindi marunong lumangoy, pero marunong sumisid.
Sukatin mo lang. May hawakan naman dyan ah.
Hindi marunong lumangoy, pero marunong sumisid. Ito malalim yan. Ano? Abot to? Abot ba?
Kaya sukatin mo. Pre.
Taga, taga doon lang. Malamig ah. Malamig dito doon mainit. Ah, doon malamig dito mainit.
Oh?
Puro ihi dyan eh.
Ah! <laughs>
<laughs> Naghiwalay.
Okay na sana eh.
Sarap maligo, guys.
Guys.
Ano,
Practice pa, practice pa.
sige, kaya mo ba lang yun doon, guys, na walang hingahan, guys?
Tatanggal short ko guys eh. <laughs> Sample.
Hindi. <laughs> Ah, di kaya. Kalahati lang.
Kalahati lang ah. Ulit. Guys. Madulas guys. Ulit guys.
Buhayin mo guys sa ilaw mo guys.
<laughs> Mamaya guys.
Para ma-testing guys. Malinaw nga.
I-on ko, guys.
Ha?
I-on ko.
Okay. Okay guys, mabalik ko talaga pag marami siya.
Hindi, pa para malaman mo kung may ground. Ano, i-on natin?
Wag, maya.
Para malaman nga kung may ground.
Layo pala nito na.
Ha?
Layo. Oh, sir, sarap buhay.
<laughs> Ayahay, guys, ayahay.
Layo guys. Hindi ko pumutok eh.
Anuhin mo yung ano guys, oh, yung latak na yan guys, oh.
Ha?
Para pag pag vacuum ano. Hindi yun sa ano, hindi.
Tanggalin na?
Yung sa baba, yung sa baba, di ba may lupa-lupa yun? Anuhin mo nung paa mo.
Ano doon?
Hindi, anuhin mo lang, anuhin mo lang.
Tanawin mo, guys.
Tanawin mo lang.
Para
Ay,
tambay din guys. <laughs> Para kang ano.
Ta.
Tambay guys sa taas. <laughs>